For example, sa screening ng cervical cancer, ang gold standard is HPV DNA testing. Pero dahil siya ay mahal, hindi siya rin kayang i-cover even the PhilHealth, hindi siya kayang i-cover. So, that is yes, kailangan pa nilang mag-develop ng system kung papaano bibigyan, kasi may tinatawag na case rate eh. Hindi siya kaya ng simple consultation. Yung diagnostic ng first screening is mas mataas ng konti ang presyo kaysa dun sa regular laboratories, regular blood extraction. Kasama siya supposedly sa Universal Health Law pero hindi pa siya ma-implement. Siguro later on, siguro 1 to 2 years kasi dati nga hindi siya kasama eh. Ngayon, sa Universal Health, bahagi na.
Bahagi na.
So siguro kailangan lang mabigyan siya ng funds para saan ba kukuhanin yung mga test, saan kukunin yung mga pang-testing kung wala rin available sa mga government hospital nun kasi hindi nila mapondohan. So even if i-cover siya ng PhilHealth, kung wala naman yung specific test, bali wala din. So siguro 1 to 2 years, magkakaroon na rin yan.
Tama naman. Alam niyo, Doc, 'no, kasi ang masasabi ko napakaganda ng inaalok ng teknolohiya, hindi lang para alagaan tayo, hindi lang para proteksyonan, kundi para maiwasan po natin na parang kawalan ng pag-asa ang pagkakaroon ng cancer, kundi mga kaagapay, 'no, sana kumakatok tayo sa ating mga gobyerno ngayon na despite sa nangyayari pong katiwalian sa ating bansa ay gawin po natin na paghusayan po ang sektor ng kalusugan kasi alam po natin marami po tayong mga kababayan ang umaasa sa libreng gamot, sa libreng konsultasyon, sa libreng laboratorio na kung saan upang madugtungan ang kanilang buhay. Doc, going back sa ating kwentuhan, kanina nga po nakapag-usap na po tayo regarding about breast cancer, cervical cancer, and at the same time, Doc, eto naman po tayo sa colon cancer na kung saan, alam ko, Doc, madalas tong makuha ng mga taong mahilig kumain na kung saan nakikita nila na akala na normal. Dok, pagdating naman dito sa colon cancer screening, ano ang kaibahan nito sa breast cancer at cervical cancer? At sabi mo nga, Dok, may pagkakaiba yan. Lahat naman tayo may colon. So, ano naman, Dok, paano naman yung screening nito?
Ang screening ng colon cancer is very medyo invasive. Unlike yung invasive meaning meron kasing procedure na gagawin. Hindi siya pwedeng out, hindi siya pwedeng dun sa clinic lang. So, ang procedure niyan ang tinatawag na colonoscopy. So usually meron siyang anesthesia, merong ipapasok doon sa rectum, sisilipin niya mismo yung bituka below.
Colonoscopy.
So kailangan siya ng anesthesia. In the regular population, meaning wala kang risk factor na magkaroon ng colon cancer, wala kang kamag-anak, at the age of 45 to 75 years old, pwede kang magpa-colonoscopy.
Pero meron namang ibang way para magkaroon ka ng idea para hindi ko naman kailangan mag-colonoscopy. Merong ginagawa yung sa stool exam, yung FIT test, fecal immunochemical test, na pwede ring maging parang hindi siya gold standard pero pwede magkaroon ng idea kung may risk ka bang, kung kailangan mo bang mag-colonoscopy. Pero ang gold standard talaga ay colonoscopy. Pero kung meron kang lahi ng colon cancer, may kamag-anak kang may colon cancer, age of 40 years old din ang start ng colonoscopy every 5 years. Every 5 years ang pag may lahi ka. Ang difference niya, halimbawa, ang breast cancer, kung low risk ka, ibig sabihin wala kang lahi, starting 40, pwede ka nang mag-start ng screening. Pero kapag may kamag-anak ka, as early as 30 years old, pwede ka nang mag-screening. So 30, mas maaga. Yun namang colon cancer, 45 years old, kung wala kang lahi, pwede kang mag-start ng screening at 45. Pero kung meron kang lahi, start at 40. Sa cervical cancer, 30 ang start. 30 years old.
Ang galing, Doc, no? I mean, sige po, Doc. Go ahead po.
Di ba kanina tinanong mo, at any age ba pwedeng magpa-screening? Hindi naman. Kasi kung halimbawa 15 years old ka pa lang gusto magpa-screening, very low risk ka pa. <laughs> Tapos masasubject ka na agad dun sa mga procedure. Halimbawa gusto mo magpa-colonoscopy, baka matrauma yung bata. <laughs>
<laughs> Kumbaga parang bata pa lang ako, eto na yung nangyayari sa katawan ko. Pero Dok kasi no, napakaganda nito. I mean, ako Dok kasi sobrang open ko sa ganyan, lalo na pag test. Sige, gawin na natin lahat ng test para ma-check natin kung may nangyayari ba sa'yo. Parang makita na natin kung ano ba. And ang napakagaling dito, Dok. Ang ganda nga, Dok, ng mga sinasabi mo na parang you secure us. Kami po, ako po, lalo na po na isang nakikinig po sa inyo, mga kaagapay, na huwag talagang katakutan yung mga screening na to, no? Kasi once mo po na katakutan natin ang mga screenings, automatically kahihinaan tayo ng loob pero hindi po natin nauunawaan na ito po ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maintindihan na kung ano yung pinagdaraan natin. Most of the time, mga kaagapay, kung ikaw ay may kasaysayan o history sa pamilya mo na dapat nating malaman. Dok, syempre, paano naman, Dok, Dok, pwede bang magpa-request lang sa isang doktor na, sige po, gusto ko lang pong magpa-check kasi feeling ko po meron ako. Pwede ba yun, Dok, na nagbe-base lang sa feeling kapag feeling ko po kasi may ganito ako, feeling ko po may ganyan. Pwede ba ka magpa-test on that point?
Yes, of course. Pwede naman. Doon minsan nagsisimula yung initiative ng isang pasyente na maging aware siya kung ano ba yung screening. Kasi kapag nagpunta yan sa doktor, nanghihingi ng request, sa check-upin na siya eh. Automatic consultation na yon. So, The doctor should be able, o dapat na mabigay dun sa pasyente kung ano ba yung mga high risk sa kanya. Kung halimbawa, hindi naman siya high risk for breast cancer, pero nafe-feel niya, may intuition siya na parang may, "Doc, parang kung ganito yung fear ko." Pwede naman. There's nothing wrong with that. As long as hindi ka naman yung tipong lahat na lang ipinatest mo, pero hindi ka rin sasatisfy.
<laughs>
Halimbawa, every 5 years ang screening, pero ikaw after 2 years gusto mo na ulit. I mean, meron tayong ethics ng autonomy.
<laughs>
Wala tayong magagawa doon kung ang gusto ng pasyente.
Ang galing.
Pero the patient should be aware o kailangan ma-educate siya na hindi naman kailangan yun. Pero we cannot, hindi natin pwedeng pigilan. Yun ang dictum nun. Kasi yung ethics na may autonomy yung pasyente. Pero kailangan mo siyang i-educate. Pero kung gusto pa rin niya na gawin niyang yearly to kahit every 5 years, wala namang problema. <laughs>
<chuckles> Ang kalaban natin dito, Dok, yung hinala na, hindi na yung sakit kung ayun yung magiging problema natin.
Yes.
Dok, syempre diyan po sa ano, sa Global Care Cancer Institute Incorporated. Dok, sa ganitong ano 'no, under naman po ito ng PhilHealth at syempre yung mga kababayan po natin ay, ano ba paano po ba yung proseso nito, Dok, kung sa kanila po ay magpapa-under sila ng PhilHealth?
Yes, may program naman ang Cancer Center ng Global. Merong mga tinatawag na Z-Benefit. Halimbawa, cancer, Z-Benefit is a zero balance billing, essentially, parang ganun.
Yes po.
So kung halimbawa, ang pasyente ay may breast cancer, mag-e-enroll, pupunta siya doon, i-enroll siya, pupunta siya sa cancer center, mag-e-enroll siya, sasabihin ko, gagamitin ko po yung PhilHealth, Z-Benefit PhilHealth ng Z package, wala po siyang babayaran. From the radiation, kung may radiation, kung may chemotherapy, or even if may surgery, wala po siyang babayaran kung siya ay eligible for the Z-Benefit package.
Oh.
Kasi kailangan siyang i-enroll eh. Meron ding criteria ang Z-Benefit. So, meron ding Z-Benefit for cervical cancer, pero hindi lahat ng klase ng cancer ay may Z-Benefit. Okay? Hindi pa lahat. Hindi pa niya nagagawa. Pero meron namang ibang ways na ginagawa ang Cancer Institute para matulungan ng pasyente. We can enroll them to radiation na meron silang binababa yung depende sa indigency, kung senior citizen, meron na mga ways para mapababa. And yung mga guarantee letters, nakakatulong din. Hopefully, later on, wala na tayong guarantee letters and instead, i-full force na lang nila dun sa pondo para hindi na nagpumupunta yung mga pasyente sa mga politiko or sa ganun para manguha lang ng GL. Kasi kung na full blast na nila yung health system, hindi na kailangan pumila ang pasyente para sa guarantee letter.
Tama ka din, Dok.
Yun.
Alam niyo, Dok, 'no, Ano 'to, bumibigat yung puso ko sa tuwing naririnig yung mga kababayan natin na parang nagmamakaawa o sabing gumagamit nga ng mga letter na kung saan nagkakaroon po sila, alam mo yun, parang mahirap na yung kalagayan nila, nagkakaroon pa sila ng, alam mo yun, ng parang kailangan pa lang mag-letter sa ganito, ganyan, kailangan pa ipakita yung medical record na kung saan alam na alam po natin, Dok, na mahirap po ang sitwasyon ng mga kababayan po natin dito sa bansa na magkaroon ng magandang health system ang Pilipinas.
Yes.
Ngunit salamat po, Dok, sa inyo diyan po sa Global Care Institute Cancer Incorporated na handa nyo pa rin pong i-cover kahit po ang inyo pong institusyon ay pribado na kung saan nakikita po natin yung paglilingkod, hindi po pagtalikod sa mga kababayan po nating nangangailangan. Dok, sa huling pagkakataon na lang po ng ating kwentuhan bago po tayo mag-break, Dok, paano po yung sa result and follow-up dito sa inyo pong institusyon?
Meron din yung second floor ng Cancer Institute is consultation clinics. So may mga schedule doon kung halimbawa ang nag-meet mo ang doctor ay medical oncologist. Medical oncologist usually, oncologist sila pero ang specialization nila parang all of the parts of the body. Kasi ako gyne onco, so ang concentration ko is sa female. Sa female. So may specific doctor na magche-check up sa'yo doon. Meron ding radiation oncologist, sila naman yung nag-handle sa radiation. Pag may results na, halimbawa nag-biopsy, may result na, pwedeng i-discuss doon, i-discuss yung treatment, and then doon na rin yung treatment sa buong institution. Yung monitoring niya afterwards, doon na din. So, schedule yan. Depende kung every 3 months, kung every 6 months. Ang screening niyan ay depende sa klase ng cancer. For example, sa breast cancer, MRI, na meron din yung Cancer Institute, pwede ring PET scan, which is meron din ang Cancer Institute. And sa mga cervical cancer screening, yung mga pap smear or HPV, yung HPV dahil nga masyadong expensive, at least the pap smear will do. Meron din naman sa Cancer Center ng Global.
Dok, alam nyo na nagpapasalamat po ako on behalf of 702 DZAS FEBC Radio po, no, na maraming salamat, Dok, sa pag-o-open po ng aming eyes na dapat hindi katakutan ito pong kalagayan po natin sa usapin ng cancer, and at the same time, mga kaagapay, lamang po ang may alam kung kaya't wag po tayong panghinaan ng loob, wag po tayong matakot kasi po, mga kaagapay, makakatulong po ito sa atin upang ma-check po natin ang ating sarili. Sabi ko nga po, mga kaagapay, na sa ating mundo hindi na po talaga pamantayan ng maraming salapi kung hindi ka naman malusog. Kasi yung pangangatawan natin, yan po ang tunay na kayamanan. Doc, we have to wrap up lang po, kaya naman po pakinggan muna po natin, mga kaagapay, ang ating health meditation.
Doctor's Online, ang health center ng bayan.
Health Meditation.
Mga kaagapay, para po sa ating health meditation mula sa librong Unchanging Grace, Tibay sa Pabago-Bagong Panahon Volume 2. Mula po ito sa panulat ni Pastor Joey Umali. Ang pamagat, Experiencing Christ, Tasting and Smelling. Tayong mga tao ay may mahigit 2,000 hanggang 40,000 taste buds. May kakayahan tayong lumasa ng matamis, maasim, maalat, mapakla at mapait. Hindi lamang ang ating dila ang nakakalasa, maging ang ating puso din. Kaya mayroon tayong karanasang una, matamis; pangalawa, maasim; pangatlo, maalat; pang-apat, mapakla, at ang panglima po natin ay mapait. Nalalasap po ni Maria Magdalena ang lahat ng ito. Ngunit lubos siyang mapalad sapagkat sa kahuli-hulihan ang nalasap niyang tamis ay kaluwalhatian na mula sa ating Panginoong Hesus. Ito ang layunin ng Diyos sa ating lahat. Nais niyang maranasan din natin ang tamis at kaluwalhatian ng ating pagkabuhay mula kay Jesus. Ito ang layunin ng Diyos sa atin. Nais niyang maranasan din natin ang tamis ng luwalhati na mula sa pagkabuhay ni Jesus. Nais niya na ang buhay ng bawat isa sa atin ay matapos sa happy ending sa pamamagitan ng pagtanggap ng biyaya ng kaligtasan. We have also a 400 smelling receptors na may kakayahan tayong umamoy ng mahigit trilyong iba't ibang amoy. May isang hindi inaasahan si Maria Magdalena na nakita niya sa loob ng libingan, ang bangkay ni Jesus. Inaasahan din niyang maayos ang maaliwalas at nangaangingas na katawan. Ngunit wala siyang nakitang bangkay. Wala siyang naamoy. Dahil doon, nakita niya na wala si Jesus sa libingan. Sa halip na alingasaw o amoy, ang naamoy ni Maria ay mahalimuyak ng muling pagkabuhay ni Jesus. Bagamat hindi pananampalataya, ang magandang sabihin dito sa French skeptic na si Joseph Renan, "You Christian live in the fragrance of the empty womb." Ang libingan ni Jesus ang humahalimuyak sa bango sapagkat wala roon ang katawang nabulok. Walang bangkay na nauod.
Mga kaagapay, napakasarap pong pakinggan ito na sa huling pagkakataon po ng ating buhay ang naranasan po natin ay tamis ng pagkakataon. Hindi po tamis ng mga pagkain, kundi tamis po ng muling pagkabuhay natin sa ating Panginoon. Nawa po sa mga kaagapay po natin na nawawalan ng pag-asa, na hindi na po makita ang liwanag. Isa po itong paalala sa atin na hindi pa po tapos ang buhay natin kung tayo po ay nasa ating Panginoong Hesu Kristo. Mga kaagapay, sa pagkakataon na to, tayo po ay manalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat po sa araw na ito na kami ay nabuhay, na kami, Panginoon, ay nagising. Panginoon, dalangin ko po sa mga kababayan po namin na may dinadala sa kanilang kalusugan, sa kanila pong ninanais. Dalangin ko, Panginoon, na bigyan niyo po sila, Lord God, ng kapayapaan na sa inyo lamang nagmumula at hindi nila rito mahahanap sa lupa. Panginoon, dalangin ko na bisitahin niyo po ang aming mga kababayan na nasa banig ng karamdaman at nawa, Lord God, makita po nila na ang pag-asa na sa inyo lamang po nagmumula. Panginoon, maraming salamat po sa talakayan na ito na hindi po namin dapat katakutan ng sakit na cancer, kundi Panginoon, isa po itong patunay, Panginoon, na kayo po ay buhay. Dahil Panginoon, wala kaming dapat katakutan dahil kayo po ang aming Diyos na nagbibigay po ng kagalingan, pagbabalik po ng aming kalakasan. Panginoon, dinadalangin ko po ang aming mga kaagapay na nasa loob po ng ospital. Nawa, Lord God, sa bawat pong iyak na kanilang nararamdaman, sa bawat hinagpis na kanilang nasusumpungan, kalingain mo sila, Panginoon. Dalangin ko, God, na wala pong kahit ano, Lord God, ang kanilang maranasan pa sa kanilang pamilya at sa mga susunod pa na henerasyon ng kanilang pamilya. Salamat po, Panginoon, sa puso po ni Doc Donalyn, Panginoon, na nagbahagi po ng iba't ibang kaalaman patungkol sa cancer. Nawa, Lord God, i-bless you pa siya, Lord God, at marami po, Lord God, ang mga pasyente na kanyang matulungan. Hindi lamang po, Lord God, sa abot ng kanyang makakaya, kundi, Lord God, sa abot po ng kanyang puso na handang gawin sa mga kababayan po namin nangangailangan. Salamat, Panginoon, sa paggamit po sa ministeryo ng FEBC Philippines na marami po kaming naaabot, hindi lamang po isa, kundi, Lord God, maging ang buong mundo.
Lord God, itinataas po namin ang aming dalangin sa pagkakataon na to. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Glosaryo Mediko.
Pagbibigay kahulugan sa mga salitang medikal.
Glosaryo Mediko.
Adenocarcinoma. Ito ay isang type ng cancer na nagsisimula sa glands na nasa loob ng organs ng katawan. Maaaring maapektuhan nito ang iba't ibang bahagi ng baga tulad ng lungs, tiyan, o stomach, pancreas at colon. Muli mga kaagapay ang ating pong Glosaryo Medico Adenocarcinoma. Kaagapay, nagbabalik po tayo sa ating programang Doctor's On-line kung saan muli pong nakasama po natin si Doc Donalyn upang bahaginan po tayo ng kanilang impormasyon. Go ahead, Doc. Pakilala niyo pa po ang Global Care Cancer Institute at anong oras po kayo matatagpuan doon kung gusto po nilang magpa-check up. Go ahead po, Doc Donna.
Good afternoon. So, yung Global Cancer Institute is the only cancer institute dito sa area ng Bai na kayang magbigay ng serbisyo o manggamot sa cancer. Meron tayong radiation, chemotherapy, brachytherapy, meron tayong CT scan, MRI, PET scan, and all the screening tests ay available sa cancer center natin. So, kung meron po kayong na-diagnose kayo ng cancer, pwede po kayong pumunta doon sa information ng cancer center. You can be given a doctor kung wala pa po kayong kilala na nakaschedule kasi everyday po, meron naman pong pwedeng makatingin sa inyo. Kung halimbawa po may cancer kayo sa babae, sa matres, cervix o ovaryo, ako po, si Dr. Barcial, ay nagki-clinic doon every Thursdays, 10 to 12 noon, or pwede pong magpa-appointment doon sa mismong information.
Maraming salamat po sa inyo, Doc, no, sa pagkakataon na to. Muli, mga kaagapay, nakasama po natin si Doc Donalyn Barcial. Siya po ay bahagi po, mga kaagapay, ng Global Care Cancer Institute Incorporated. God bless you po sa inyo, Doc.
Thank you!
Yan mga kaagapay, no? Muli mga kaagapay, sa ilan po nating minuto, mga kaagapay, makakasama po natin ang ating tropa sa Inspirations Unlimited. Hashtag Tuesday, Tuesday Team. Mga kaagapay, nakapost na po ang kanilang question of the day sa ating pong Facebook page sa 702 DZAS FEBC Radio TV. Muli mga kaagapay, salamat po sa ating mga nakasamang mga doktor sa Public service niyo po, Doc Doyle, at sa mga kaagapay po natin dyan sa Protect Team, at at the same time dyan po sa ating RTV team at sa assistant po ni Felix Tapon, John B. Reyes, Desa Magtunaw, Shekinah Abalon, Shaira Gabornes. At thank you rin po sa ating broadcast engineer at syempre sa Bocaue Transmitter Site. Muli mga kaagapay, ang Doctor's Online po ay napapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes sa oras na alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Mga kaagapay, muli ako po si Brian De La Cruz, nagpapaalala na pangalagaan ng kalusugan dahil ang kalusugan ay kayamanan.
Nais po naming makarinig mula sa inyo. Para sa mga kuro-kuro, mungkahi o mga bagay na nais ibahagi sa palatuntunang iyong napakinggan, sumulat lamang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, One Corporate Center, 46th floor, Doña Julia Vargas Avenue, corner Meralco Avenue, Ortigas Center, 1605, Pasig City. O mag-email sa dzasinfo@febc.ph.